Hello, hello guys. Welcome to my vlog. Ayan, Happy Gladz T V once again. To this vlog ay andito kami sa isang mall. Ayan, uh, meet up na naman kami ni Babyashi Official. At andito kami sa Western Union ngayon kasi uh, gawa na nagpapadala siya ng pera. So, tingnan natin siya. Ayan, andun siya. Andun, naka, nakatayo at saka nag, ano, <clears throat> nakatalikod. <clears throat> So, ayan, ayun si Babyashi Official. Ayan. So, ayan, ayan, ganun. Ayan, nandito kami sa isang mall dito sa Kuala Lumpur. Ayan, Malaysia. Actually, tumingin ako doon sa shades na yun. Ayun, doon. Pero, napakamahal para niya, pala niya kasi Prada, Prada brand. So, while waiting ako ni Babyashi, hintay ko siya dyan. <clears throat> Na matapos siya at kami, at kami ay mag, ano pa, pupunta pa dun sa itaas. Anyway, at saka gusto kong uminom ng, mag-order ng drinks. Kasi gawa nga ng nauhaw sa kitchen. <laughs> Tumingin na siya. Ayan. Tumingin na siya dyan. Ayan. At siya ay nagpapa-Gcash. Ayan, ayan. Palabas yan siya dyan. Actually, andito kami sa McDo. Sa McDo. Ayan, palabas na yan siya dyan. Ayan. So, ayan, hindi pa siya tapos. So, ayan. Papatapos na pala siya. Mga Pinay. Ayan, Pinay yung nakatato. Ayan, Pinay. Kasi nakita kong ano, ah, narinig ko yung salita niya, nagtatagalog. So, ayan, while waiting ako ni Babyashi Official date, guys. Sa tabi-tabi. Ayan, hindi pa siya tapos. Patapos na siya actually. So, ayan lang. Today's vlog ay andito kami sa isang malamig na lugar. Ag nag-relaxing, nag-unwind, gawa ng C N Y, na grabing puyat, kapagod, kapoy. Actually, uh, last day ng last uh, New Year kahapon ng C N Y. Then, Ako naman, eh, naka-off na ako ng Friday pa. Ito naman sila Babyashi Official. So, gawa ng last day. Last day sa C N Y. So, kahapon, ah, kagabi pala. Ah, matagal actually do, matagal siyang na ano, matagal silang natulog, napuyat siya. Actually kasi naglinis pa sila bago sila pinatulog ng boss niya. So, alam kong pagod yan. Pagod yan sila Babyashi Official, gawa ng, uh, tawag nito, uh, kuan, matagal silang natulog. So, ayan, hintay ko siya. Ayan, nag, ayan, pat, parang patapos na ata. So, ayan. Pa-GCash siya sa kanyang family. At ako naman, nagpapadala na ako actually, nagpapadala ako kahapon doon sa Seremban. But then again, yung rate kagabi, kahapon is ang baba ng rate. Ang rate kagahapon is, uh, nasa eleven something lang siya. eleven fifty plus. Pero ngayon mas mabuti kasi ano siya, eleven sixty, eleven sixty-two. So medyo mahaba-haba, kunti. Mataas-taas kunti, kumbaga. So okay na yun. Compare sa eleven fifty plus. Kasi kaha, nung Fri-, uh, Saturday, kahapon, eleven ano lang, eleven fifty-nine something. Ngayon, eleven sixty plus. So, medyo ano. Ayan, tagal, matagal. Tagal ni Babyashi. Ayan, bibilan ko siya ng pera. La, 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 la. And guys, ito pala yung kuan, uh, money changer, Western Union dito sa K L C C. Kung andito kayo sa Kuala Lumpur. Ayan, dito sa Western Union. Ito yung money changer dito sa baba. Uh, ano? Ano nang beside ng ano? In front of McDonald's dito sa ma-, sa baba ng K L C C. Dito yan banda. So kung sino gusto magpadala dyan dito sa Kuala Lumpur, Malaysia, punta lang kayo dito. Kung andito kayo sa K L C C, dito lang kayo banda sa kuan, sa dulo. Kaya ito makikita mo itong Western Union na maliit na ano.
So, ayan. Hintayin natin matapos siya. At kami ay pupunta doon sa unahan. Sa unahan. Ang bagal. Ay, ang bagal ng kuan. Tailor nila dyan. So, hintayin matapos siya. Ha? Bago tayo mag-end. Ayan, patapos na. Ayan, tapos na siya. No. Two lines, two lines. Actually, two lines. Two lines. The, the, the other one, two line, two line. Can go this side, Ken. Ah, tapos na siya. Dug dugaya man. Dugay? Kadugay man? Ha? Ayan, tapos na siya, guys.
Uy, bastos kay ka.
<laughs> Ayan. Nagwajika siya.
Bastos. Ako, ako pala, nabulag-bulag.
Nagwajika siya, guys. Ngayon pa lang natapos. <laughs> At kami papunta doon sa unahan.
Ako pala, ako pala nabulag ako.
Nabulaga ko siya, guys, kasi na, ayan.
Busy, busy, busy ako eh.
Ah, well, busy-busy siya. Ayan, binibidyuhan ko siya.
Wala, wala akong alam-alam. <laughs>
<laughs> Stolen video. So, ayan, at kami papunta doon. So, see you again later. See you later.